Ano na? Hi, good evening mga ante and uncle. Ho, alam niyo ba kung saang place ito? Hi, good evening. Oh my God, I see lechon. I see lechon man and uncle, my <laughs> my favorite lechon. <sighs> For the tipid muna tayo, Mans and Uncle. Mahal ng lechon dito. Oo. Ayan na. Mag-ingat kayo, Mans and Uncle, ha, kasi maulan sa Maynila. Parang Luzon, Visayas, Mindanao. Umuulan. Sa Capiz, Mans and Uncle. Um, grabe, mag-ingay. Pray for, ano pala man dyan, Uncle, pray for Antique. Wala ang gulan ta. Ano, wala gulan. Pray for Antique po man dyan, Uncle, and sa ibang lugar na na tamaan po ng bagyo. <laughs> Hello, good evening for today's live. Samahan niyo ako man dyan, Uncle, bumili ng ulam. Naglalakad lang po ako somewhere in Quezon City. Hello sa mga taga Quezon City. Barangay Sacred Heart. Dati man dyan, Uncle, sa Capiz, nakatil- nakatira kami sa, sa Sacred Heart. Hello! <laughs> Mag-ingat po kayo man dyan, Uncle. Ah, dito na ambo naman dyan, Uncle. Kaya gabi na nga lang ako lumalabas. Tapos paglabas ko, naulan pa. Ay. Nagdadahan-dahan ako maglakad man dyan, Uncle. Kasi, so, oh, madulas po, oh. Mabasa ang mga ano, basa ang semento. Hello po! Please like and share man dyan, Uncle. Thank you so much. Ang tagal kong hindi nakapag-live kaya na-miss ko kayong i-shout out. Kaya hello po sa inyong lahat. Maayong gabi, mans and uncle ko. Na-miss ko kamo tanan. Palangga ko gid kamo.
<sighs> Baka madaanan ko na yung bahay nyo dito, Mansan Uncle. <laughs> Pag nakita nyo yung, pag alam nyo yung place na, basta somewhere in Ilo, ang Iloilo, in ano pala, hala, sarado. Ay, there you eh. Sarado man? Hala, paano kay sarado man sa uncle? Dito na ang tao eh. Piyak. Kaya baklan tao. Kalakat-lakat man ko, ah, kagwa-guwa ko man sa uncle. Gabi lang ko gagwa. Nag-practice man sa uncle. Nag-practice po ako mag-makeup. Bagay po ba? Ano lang yan man sa uncle, manipis lang na makeup kasi hindi din bagay sa akin yung makapal na makeup. Madami nagsasabi na ano daw, mas bagay yung simple look lang. Diba? Fresh, fresh look lang, ganun. <laughs> Mga andyan, uncle, abangan nyo po sa sa September twenty-one na po, Saturday, four forty-five ng P M on G M A Public Affairs po ang maka bago nyong makakasama. <laughs> At isa po ako sa mga cast doon. Kasama ko sila, si kasama namin si Sir Romnick Sarmiento, sila Zephanie, sila Ashko, Olive, Dylan, um, sino pa? Shanti, Sean Lucas. Oh my God! Nagano? Kilat? Alam man sa uncle, nagpangilat. Doon hadlok ko. Kasi may gupa ko kilat. Hello! Hindi pa ko maka-shoutout man sa uncle kay. <laughs> Uh, gadalugdog da kilat man sa uncle, kaladlukan. Hindi pa ko ka-shoutout kay galakat ako man dyan, uncle. Basi masandad na ko di. Ga. Ay. Nagbalik, mabalik kami danay. Makadto kami sa pihak. Ari, Loy, basta ako somewhere in Quezon City, besides ang Dunkin' Donut. <laughs> Ayan. Kadto na kamo di man dyan, uncle. Anhan nyo lang ko, i-treat nyo lang ko sa Dunkin' Donut. May man diri lechon, basi gusto nyo. Hello, Tita Chicks! Mayong gabi, Tita. Kamusta na dira, Tita? Oh my God, Tita Chicks, walang tawa. Lechon. Lechon, Tita Chicks, lechon.
Nakaon ko ba sa lechon? Yeah. <laughs> Mahal, mahal. Dabi there ang lechon. One-fourth man dyan, uncle. four hundred eighty pesos. One-fourth pa lang. Mamantiner lang ko danay isang ano. Hello po, Uncle Jimmy Garcia, Uncle Chris Hilario, Benedicto. Oy! Ay, nagidya ulan. Baskog na gidya. Baskog na gid. Dito na lang go. Ah! Antang mangkotong ko kung pwede ka uh, Gcash ang bayad. Ah, balik na ang tatakpa lang. Dito na ito sa punta. Mahal gid ya. Ay, gainulan na gid ya.
Mahal dayang kilo.
Gainulan naman sen angkol. Baskog na gid ang ulan, <laughs> Kal. Baskog na gid ang ulan. Halong gid kamo dira man sen angkol. Sa mga galakat, magdala po kayo payong tsaka jacket. Kasi mahirap magkasakit ngayon. Ako hindi ako pwede magkasakit.
Pwede.
Ay, ayun. Shout out from Pangasinan. Uncle Randy, hello. Eh, ano, ano ba yun namin? So, ano man sin Uncle namin mag, ano, maghigop sabaw kay gaulan. Pero, ito, ito. Wala ingit, magwa man sin Uncle kung gaulan, no? Oh, oh my God, grabe ang salakyan. Ah, dali. Oh my God. Manang kaladlukan sa Maynila, magtabok. <laughs> Daw daw, salakyan. <laughs> Tita Chicks, okay man Tita Chicks. Ako nga, uh, ano, look. Nag-practice ako sang, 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 sang makeup kay para makatipid ako man dyan, uncle, kay magasto man kung mapina-makeup permi kung may mga ganap. May na eh, ako ga-invest ko sa sarili ko na makeup para magkabalo man ko mag-ayos. Kaya kailangan na gid as an artist. Ta. <laughs> Ay, ano na? Combo. <laughs> Mahal, mahal. Oh my God, mahal, mahal man dyan, uncle.
Nung nagpunta pala ako doon kanina, hanap ko ng wala.
Isa pa. Ay, ano naman nakita? My God, eh, hindi ka ano. Mm, kita mo na. Kaladlukan man dyan ang. Ay, gainulan na gidya man dyan ang. Ay, hala, gapangilak.
Kanya ko ang kapatid.
Ay, ano nami, sudan nun. Oh, Diyos ko Lord, gapangilat. Ano namin, sudan man dyan, angkol. Ano masarap na ulam?
Mm.
Do paulit-ulit na lang sudan ko man dyan, angkol. Tortang talong. Yun na lang. Ag
Wala.
hindi ah, bal kuya, paulit-ulit na lang sudan ko be.
Oo. Kare?
Try ta lang. Ano namin na sudan? Ara, mga dyan, angkol, sudan. Ano namin na sudan? Ah, budlay magpili sudan. Ano? Sudan pa.
Oh, manok nga sarsyado. Prito.
Ay, guro, baboy, nga pork chop. Ikaw gani. Nalantaw, tato danay, where is papunta? Malantaw kami danay sa piyak, man dyan, angkol, kung may tigto.
One, ano, diin.
Oh, din kaya makadto tigto kit.
Sarado!
O kundi sarado.
Dito, sa Baliwag, Baliwag Chicken.
Sa diin? Mahal na to. Pila lechon manok. Baliwag kita mo resto ato ya.
Sira, ay,
Ay, ano na. Galibog ulo ko kung ano sudanon. Ara o, sinabawan. Ano yun?
ano,
Ano namin na sudan man dyan, angkol?
ano yun? Ano yan? Ha? Ano?
Hindi ko mabalaan niya. Ano sa dulo yan? Ito, may baboy man nga may sinabaw.
Ano namin nasa daan? Si eh, ano?
Baboy nga sinabaw.
Nakalay.
Daw adobo.
Tingin ka sa ito, nagbakal sa nga itong nakalainan ko na adobo.
Adobo. Kay ano to ya, Friday, diba? Ang ila tiya nga nabili nga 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 kuan. Ang nabilin bala hindi na maubos.
Karahay. What's karahay man dyan, uncle?
Linaga nga baboy.
Ano yan, kuya? Nilaga. Nilaga. Magkano? seventy. Kau. Kaya mo na?
Ay,
Mm-hmm.
ay, ay, hindi basta may sabaw. Ah, depende siya may prito.
At, ano yan, kuya?
Baboy.
Pork chop. Magkano po? seventy?
seventy. Ah.
seventy-five?
seventy.
seventy? <laughs> Sorry, bungol.
Saka, iwa.
<laughs> Bungol ninyo, gumangkon.
Pwede, isa. Ha?
Nae, kagatos, mas sinabawan ka.
Sa sin, isa ito.
Opo, pa-chop na lang, kuya. Thank you.
Pahingin kitsa.
<laughs> Sabi, peng. Wow. Ha, hindi ka na magsinabawan? Di na baboy man to. May libre sabaw yan, kuya.
May sabaw, ito ya.
<laughs> Libre sabaw.
Last ay. Kala nila mo last ay.
Pangayo pa lang wala.
Hindi, konti lang. Sa prito, magkano?
seventy gani.
Meow.
Ah, sa pinirito.
Isda. sixty.
Ay, nagprito ka man kagina.
Gani.
Mato na, okay na. Ay, ginulan, gidya man dyan ang call. Baskog ang ulan, tani wala diri bagyo sa Quezon. <sighs> Abangan nyo man dyan ang call sa showtime.
Kanin kami.
Okay na. Yan lang po. Pama soft drink ka. May soft drink sila. Magkano soft drink, kuya? Sa ang Pepsi.
Oh.
May Mountain Dew. Ikaw, tang.
Isa ka, isa ka Mountain Dew. Ah, hindi kaya?
Hindi, kuya. Ikaw lang gani. Ano mo?
May fish po na isda.
Mountain Dew na lang.
Mountain. Opo, ah, ah, sige. Ikaw, manay mo.
Ha?
Hindi na po is pork chop lang tapos soft drink.
Saka ito.
Buti, mabait sila man sa ng libre sabaw.
Thank you.
Thank you. Oh,
Sige, tama.
oh my God, man din uncle. Hi! Shoutout po kay Uncle Sitoy Latosa sa Star Abroad. Ano? And sa mga kasama niya, hello po! Kay Uncle Sitoy. And sa mga ka-workmate niya, thank you sa suporta. God bless you. Star Aphrodite. Hello po. Good evening. Especially kay Uncle Sitoy Latosa. Ingat ka po, Uncle, sa work mo. And sa mga ka-workmate. Tadan sige na taga-ara na tayo sa gilid ya. Nada sa gilid. <laughs> Porya, danlog lang man dyan, Uncle. <laughs> Thank you, Tita Chicks. Gani, Tita Chicks, gainulan diri ya. Abi ko dira lang sa Roxas, gainulan. Pati man diri gali sa Quezon, nagainulan man. Ah. Nakasabay pa shoutout always po. Thank you. Ay! Diyos ko.
Ang nakibot, matasigo.
Ah! Diyos ko, Lord.
Kasi gawa, dito mas magmadalog kita.
Ah, mansan uncle. Bye-bye po muna.
Sige.
Nagadalugdog ba si Maigo ako? Grabe ulan. Bye po muna. Thank you po, Mansan Uncle. Mag-ingat po kayo. God bless you all. Jesus loves you. Bye! Ah, halong kamo da mga taga-Capiz, especially sa Roxas City, Capiz. Halong gid kamo sa mga Antique. Bye po. Ah, tingala man ko, tita, gabi man di ulan. Bye, Tita Chick, salong kamo da permi. Bye po, man dyan, Uncle. Baka lang kamo sa pwesto ko, man dyan, Uncle, ha. Nandyan yung kapatid ko tsaka yung tita ko. Bili kayo sa pwesto namin. Bye po. God bless you all. This loves you.